Hi, good morning! Ito na po ang ating mga puno sa paligid. Naalala nyo yung huli kong pakita dito sa inyo? Ay kalbo pa yan. At ito, oh, grabe na yung <laughs> dahon niya. At yan ay bumabara dito. Yan yun aking nililinis yan. Wawalisin ko kaya ako po. Nandito kayo, ang dami na. Baka kasi bumaradan sa kanyang ano, yan sa drainage. Mahirap na. Baka maglakas ang ulan. Ayan po. May naglilinis po doon. Nakita nyo ba? Ayan, nandoon. Naglilinis sila. Ayan. Kasi ang daming mga kahoy na patay, tinatanggal nila. Ayan, sila ay pa-move na. Sandali, titingnan natin. Opo, palabas na. Meron pala akong pakita sa inyo guys. At meron doon nangingisda. Nakita niyo yun? May claw na, blue na ano. Ayan. Blue na bangka yan guys. Nangingisda yan sila dyan. Hindi makita kasi sobrang dami na ng dahon guys. Tingnan nyo. Ang lungkot pala pagkalbo, no? Ayan, ang lapit kasi. Ngayon, oh, hindi, halos hindi nyo na makikita yung ilog. Ganyan dito guys. Grabe. Ah, green na green ang mga dahon. Buhay na buhay. Yan, oh. Yan. Yan. Ayan sila guys. Yung mga mama. Yan. Yan, oh. Naglilinis yun sila, oh. Ang dami kasing naanod kasi malakas ang ulan ata sa ibang lugar. Naaanod dyan yung mga patay na kahoy, oh. Diyan yung bagsak kasi parang may sulok dyan. At umaambon <laughs> dito. Umaambon na rin. At itong puno na to, maganda siya. Kaya lang, ay nako. Pag nangalagas ng mga dahon niya, nakakainis din. Ayan, ganyan. Ganyan dyan, guys. Ayan, guys. Inishare ko lang sa inyo kung anong may ganap dito sa may amin banda. Ayun. <laughs> Ayun, oh. Mm, marami na rin patay talaga dyan sa ilalim. Nakatakot na rin, baka may ahas. Ano? Ayan, so, mag-ingat kayo dyan mga manong. Ayan yung kapitbahay doon. Ayan yung kapitbahay, nandyan siya nakatingin. Ayan lang guys. Maraming salamat po sa panonood sa aking mga video. Bye guys! Thank you for watching guys.